Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Ti Plant. Ang video ngayon ay batay sa planta ng tea. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim tea halaman sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng Ti Plant. Ang halamang tea ay isang tropikal na malapad na dahon na evergreen na halaman na may mga makukulay na dahon na parang palma. Maaari itong lumaki bilang isang landscape specimen sa mga tropikal na klima, ngunit mas madalas na lumaki bilang isang nakapaso na houseplant. Ang halaman ay minamahal para sa makulay, malaki, isa hanggang dalawa punto lima talampakan ang haba, mabilis na lumalago, at pangmatagalang mga dahon. Sa tagsibol, ang mga panlabas na halaman ay maaaring magbunga ng maliliit na anim na talulot na hugis bituin na mga bulaklak sa isang bumabagsak na sanga na tangkay o panicle. Kung lumaki sa labas sa hardin, ang halaman ay pinakamahusay na itanim sa tagsibol. Ito ay nakakalason sa mga tao at mga alagang hayop. Common name Ti Plant, Good Luck Plant, Hawaiian Ti Plant. Botanical name Cordyline fruticosa, dating Cordyline terminalis. Pamilya Asparagaceae. Uri ng halaman shrub. Mature size dalawa tandang bawas isa zero R D ang taas, tatlo, apat D wide. Bahagyang exposure sa araw. Uri ng lupa well-drained, loamy. Ig ng lupa acidic, neutral. Bloom time spring. Kulay ng bulaklak puti, rosas, dilaw, lila. Hardiness zone isa zero, labindalawa, usda. Native area Asia, Australia. Toxicity nakakalason sa tao, nakakalason sa mga alagang hayop. Ti Plant care. Narito ang mga pangunahing kinakailangan sa pangangalaga para sa pagpapalaki ng isang halaman. Para sa labas, pumili ng isang lokasyon na may limitadong direktang sikat ng araw o na-filter na sikat ng araw. Sa loob ng bahay, ilagay ang halaman sa isang lugar na may maraming maliwanag na hindi direktang liwanag. Itanim ito sa lupa na naglalaman ng maraming organikong bagay, bahagyang acidic, at mahusay na pinatuyo. Panatilihing basa ang lupa, ngunit hindi puspos at tubig ng naayon. Iwasan ang matagal na pagkakalantad sa mga temperaturang mababa sa limampu degrees, patabain ang mga panlabas na halaman na may kumpletong balanseng pataba isang beses sa tagsibol at mga nakapaso na halaman buwan-buwan. Putulin ang halaman kung kinakailangan upang panatilihin itong tumingin sa pinakamahusay o kontrolin ang taas ng panloob na mga halaman. Liwanag.
Ang pagkuha ng liwanag na pagkakalantad ng tama sa Ti Plant ay medyo nakakalito. Ang buong araw ay nagbibigay ng pinakamahusay na kulay ng dahon, ngunit ang sobrang direktang mainit na sikat ng araw ay nagiging sanhi ng pag-browning ng mga tip at gilid. Ang halamang tea ay itinuturing na isang full sun specimen, anim na oras o higit pa bawat araw, ngunit kapag lumaki sa labas, ito ay makikinabang sa pagiging lilim sa pinakamainit na oras ng hapon. Gayunpaman, maaari nitong tiisin ang isang lokasyon na may maliwanag na na-filter na liwanag para sa buong araw. Sa mababang liwanag na mga kondisyon, ang mga halaman na ito ay maaaring mawala ang ilan sa kanilang maliwanag na kulay at maging mas berde. Kapag lumaki sa loob ng bahay, bigyan ang halaman ng mas maraming maliwanag na hindi direktang liwanag hangga't maaari. Lupa. Ang mga halaman ng tea ay mas gusto ang bahagyang acidic na lupa na mataba at mahusay na pinatuyo. Ang mabuhangin o mabuhangin na lupa na may maraming organikong bagay ay gumagana ng maayos. Iwasan ang basa o matigas na luad at mga lugar na may spray ng asin. Tubig. Bilang isang halamang hardin, ang halamang tea ay pinakamainam na tumutubo sa lupa na pinananatiling basa ngunit hindi palaging nabubusog. Kapag walang sapat na pag-ulan, tubig ng malalim mga dalawang beses sa isang linggo, mga isa pulgada ng tubig sa kabuuan. Tubig sa antas ng lupa upang panatilihing tuyo ang mga dahon. Sa taglagas at taglamig, mas matipid ang tubig, isang beses bawat dalawang linggo ay kadalasang sapat. Takpan ang paligid ng halaman na may dalawa hanggang anim na pulgadang malalim na layer ng mulch, apat na pulgada mula sa base ng trunk. Kapag nagdidilig ng mga halamang nakapaso, hintaying matuyo ang tuktok na pulgada ng lupa, pagkatapos ay diligan ng malalim hanggang sa maubos ng tubig ang mga butas ng paagusan sa palayok. Ang pagtutubig minsan sa isang linggo ay karaniwang sapat para sa mga nakapaso na halaman. Ang mga halaman na ito ay napakasensitibo sa fluoride, kaya pinakamahusay na diligan ang mga ito ng tubig ulan o deboteng distilled water. Ang fluoridated na tubig ay maaaring maging sanhi ng pagiging kayumanggi ng mga dulo at gilid ng dahon. Temperatura at halumigmig. Bagamat ang mga halaman ay nabubuhay sa maikling lamig na tatlumpu degrees E, ang mga halaman na ito ay hindi pinahihintulutan ang matagal na temperatura sa ibaba limampu degrees. Ang planta ng tea ay pinakamainam na lumalaki kung saan ang mga temperatura ay nananatili sa isang matatag na hanay sa pagitan ng animnapu't lima at siyamnapu't lima degrees. Kung inilipat mo ang iyong houseplant sa labas para sa tag-araw, siguraduhin dalhin ito sa loob bago ang unang taglagas na hamog na nagyelo. Sa loob ng bahay, iwasan ang mga lokasyong may mga draft mula sa mga bintana o pinto sa panahon ng taglamig. Tulad ng maraming mga tropikal na halaman, ang halaman ng tea ay mas gusto ang isang medyo mahalumigmig na kapaligiran. Kapag lumalaki ang mga ito sa loob ng bahay sa mga pinainit na silid na may tuyong hangin, ilagay ang mga kaldero sa isang mababaw na ulam na puno ng tubig upang mapataas ang halumigmig o gumamit ng humidifier ng silid. Pataba.
Kapag itinanim sa labas, pakainin ang mga halaman isang beses sa tagsibol ng isang mabagal na paglabas na pataba na balanseng mabuti sa nitrogen, phosphorus, at potassium. Ikalat ang pataba ng pantay-pantay sa paligid ng lupa kahit isang talampakan ang layo mula sa base ng halaman. Tubig ng malalim. Ang mga nakapaso na halaman ay dapat pakainin buwan-buwan ng isang balanseng pataba na nalulusaw sa tubig. Para sa halagang gagamitin, sundin ang mga tagubilin sa label ng produkto. Sa panahon ng taglagas at taglamig, pigilin ang pagpapakain dahil ang halaman ay nagpapabagal sa rate ng paglago nito. Pruning. Ang tanging mahalagang pruning ay alisin ang mga dilaw na dahon habang lumilitaw ang mga ito. Natural lang na mamatay ang mga lumang dahon habang tumatanda ang halaman. Gupitin ang malalaki o hindi kaakit-akit na mga tangkay. Ligtas na gupitin ang halaman na kasing baba ng anim na pulgada mula sa tuktok ng lupa. Ang mga pagbawas ay maaaring mukhang marahas, ngunit ang malusog na mga bagong shoots ay mabilis na lumalaki. Pagpapalaganap ng Ti Plant. Ang mga halaman ng tea ay pinalaganap sa pamamagitan ng ilang mga pamamaraan, kabilang ang pagpapatong, paglalagay ng mga pinagputulan sa tubig, paghahati, o paghahasik ng mga buto. Ngunit ang isa sa mga pinakamadaling paraan ay ang pag-rooting ng mga short stem, cane na seksyon. Narito kung paano ito gawin: magsimula sa pamamagitan ng pagkuha ng isa pulgada na mga pinagputulan mula sa mga bata at malusog na tungkod gamit ang matatalas na pruner. Itanim ang tungkod sa isang palayok na puno ng tuyong lupa, tulad ng kombinasyon ng buhangin, peat moss, at perlite o vermiculite. Gamit ang tungkod sa gilid nito, ibaon ito sa lalim na katumbas ng isang kapat ng diameter nito. Panatilihing basa ang lupa at ilagay ang pinagputulan sa isang mainit, bahagyang maaraw na lugar. Ang mga ugat ay dapat bumuo mula sa mga node sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo. Kapag lumitaw ang mga bagong berdeng shoots, ang pagputol ay handa ng itanim sa hardin o sa isang mas malaking permanenteng palayok. Maaari mo ring palaganapin ang mga halaman sa pamamagitan ng paglalagay ng mga pinagputulan sa tubig, magsimula sa pamamagitan ng pagputol ng isang piraso ng malusog na tungkod na hindi bababa sa lima pulgada ang haba. Ilagay ito sa sapat na tubig upang matakpan, ngunit huwag ilubog ang tungkod. Regular na palitan ang tubig upang mapanatiling malinis at sariwa. Kapag ang tungkod ay nakabuo ng isang matatag na sistema ng ugat, itanim ito sa labas o sa isang lalagyan na puno ng komersyal na potting soil o buhangin na sinamahan ng peat moss, vermiculite, o perlite. Potting at repotting Ti Plant. Ang isang mahusay na draining potting soil ay pinakamahusay na gagana para sa pagpotting ng iyong Ti Plant.
Ang anumang material ay gagana para sa lalagyan, ngunit dapat itong magkaroon ng ilang mga butas sa paagusan. Ang mga nakapaso na halaman ay lumalaki ng mas mabagal kaysa sa mga specimen sa hardin, kaya dapat na makayanan mo ang pagrepot lamang tuwing dalawa o tatlong taon kapag nakita mo ang mga ugat na nagsisimulang tumubo mula sa mga butas ng paagusan. Kapag nagre-repot, pumili ng bagong lalagyan na mas malaki lang ng kaunti kaysa sa nauna. Habang ang mga halaman ay nagiging mas mature, ang rate ng paglago ay bumabagal at kailangan nila ng repotting mas madalas. Habang lumalaki ang mga halamang ito, maaaring mabigat ang mga ito at madaling tumagilid kung lumalaki sa isang deck o pasyo. Mag-opt para sa isang malawak at mabigat na lalagyan upang magbigay ng balance para sa mas matataas na halaman. Overwintering. Kung ang temperatura sa iyong lokasyon ay bumaba sa ibaba limampu degrees sa panahon ng taglamig, ang halaman ay dapat na nakapaso at dalhin sa loob ng bahay o taglamig. Kung posible ang malamig na mga snap sa iyong rehiyon, protektahan ang mga halaman sa taglamig na may humigit kumulang anim na pulgada ng mulch na tumatakip sa root zone ng halaman. Gayun din, isaalang-alang ang isang takip ng hamog na nagyelo o pagbubuklod ng mga dahon ng magkasama upang maprotektahan ang mga ito mula sa malupit na pagkakalantad ng hangin o nagyelong pag-ipon ng tubig sa mga recess ng halaman. Lumalago man sa loob o sa labas, pigilin ang pagpapakain sa taglagas at taglamig dahil ang mga halaman na ito ay natural na nagpapabagal sa kanilang paglaki sa panahong ito. Mga karaniwang peste at sakit sa halaman. Ang mga karaniwang pest na dapat bantayan ay fungus gnats, mealybugs, mites, scale insects, at thrips. Upang maiwasan ang mga infestation ng insekto, punasan ng regular ang mga dahon ng malinis na basang tela. Ang pagbuhos ng mga pestisidyo sa lupa ay makokontrol ang fungus gnats, mealybugs, at scale, ngunit ang pag-spray ng mga dahon ay pinakamahusay na gumagana para sa mga mite. Sa makulimlim o basang mga kondisyon, ang halaman ay umaakit ng mga snail at slug. Ang halaman ng tea ay madaling kapitan ng iba't ibang fungal disease, tulad ng leaf spot, lalo na kapag lumalaki sa basang lupa at masikip na kondisyon. Tatlo, iwasan ang pagdidilig sa ibabaw at magbigay ng magandang sirkulasyon ng hangin. Mga karaniwang problema sa tea plant. Ang halaman ng tea ay karaniwang isang medyo walang problemang halaman, ngunit maaari mong mapansin ang mga problemang ito, mga dahon ng browning. Ang pinakakaraniwang problema sa kultura sa halamang tea ay ang mga dulo ng dahon ng browning. Karaniwan itong nangyayari kapag ang mga kondisyon ay masyadong tuyo, lalo na ang mababang halumigmig ng hangin na karaniwan sa mga buwan ng taglamig sa mga mapagtimpi na klima. Siguraduhing regular na magdilig, at ilagay ang palayok sa isang kawali na puno ng mga bato at tubig, o gumamit ng humidifier ng silid. Ang isa pang dahilan ng pag-browning ng mga tip at gilid ng dahon ay ang sobrang fluoride sa tubig.
Gumamit ng distilled water kung saan ito ay isang problema. Mahina ang kulay ng dahon. Kung ang iyong halaman ay nawala ang kulay ng mga dahon na naroroon noong binili mo ang iyong halaman, sa halip ay babalik sa berde, maaaring ito ay dahil sa hindi sapat na sikat ng araw. Ilipat ito sa isang lokasyon kung saan nakakakuha ito ng hindi bababa sa anim na oras, at mas mainam na walong oras, ng direktang liwanag ng araw bawat araw. Sa mga panloob na halaman, ang paggamit ng mga artipisyal na grow light ay nakakatulong na maibalik ang kulay ng dahon. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano palaguin ang halaman ng tea sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!